Alam niyo ba kung ano ang pinakamalakas na move sa chess? So, ang pinakamalakas na move sa chess ay ang tactics. Marami kasi itong mga uh, ideas. So, ang tactics ay isang sacrifice move. Uh, ito ay gagamitin lang natin pag tayo ay mayroong nakitang advantage o material advantage or winning position. Uh, lalong-lalo na kapag na-checkmate yung king. So, sa mga chess player ay pag-aralan nyo po kung ano yung mga moves na dapat nyo gagawin sa board. Marami kasing klase mga moves. Uh, so, ang position na ito ay isang example sa tinatawag na moves na tactics. So, kailangan po natin maintindihan yung position, uh, kung ano yung tamang move para ma-improve natin ang ating paglalaro sa chess. So, for example, kung aatakihin natin ang king, so kasi yung ang ibang mga chess player ay hindi talaga nila alam kung ano yung malakas na move. Alam nila yung mga moves. Marami silang alam moves, pero hindi nila alam yung malakas na moves. So, tactics ay pinakamalakas na move sa chess. So, ang ibang mga moves ay check tulad ng capture ay uh, malakas din yan, pero mas uh, malakas talaga yung uh, tactics compare sa check and capture. Okay, so tulad dito, mayroong check. Kasi yan ang ginagawa ng ibang mga players. So, ang mga chess beginner at saka intermediate player ay kailangan talaga nilang mag-practice at tingnan nila ng mabuti kung ano yung mga moves na kanilang uh, ginagawa. So, pag nag-check tayo dito, ay hindi, hindi pala pwede, sorry, hindi pala tayo makapag-check. So, pwede naman atake natin i-check. So, kaya lang uh, illegal move dahil check yung uh, king sa bishop. So kung kakainin na naman natin yung uh, bishop, bishop, uh, bishop takes bishop, kung, kung white kayo, eh, uh, hindi naman yan ano, makakatulong. So, yan po ang uh, uh, moves na tinitingnan natin dito. So, yung ibang move ay developing move. So, yung or natural move ang tawag. Pag sinasabi natin natural move ay developing move. So, i-move natin. So, yung iba ay regrouping. So, yung threat ay hindi pwede dito. So, wala tayong may makitang move dito na may mayroong threat. Okay. So, siguro ang sunod sa pinakamalakas na move sa chess ay yung threat. Okay. So, tingnan natin po dito. Ay, ito po yung queen sacrifice. Nag-check po siya dito, queen sacrifice. So, dahil ito ay sacrifice, dahil sinasabi ko sa inyo, ang pinakamalakas na move sa chess ay tactics or sacrifice. Dahil yung sacrifice na move, mayroon siyang winning. So, yung ibang mga chess player ay hindi sila nag-i-improve dahil yung kanilang mga moves na ginagawa or alam nila yung mga moves ay yung mga natural move lang, yung madali lang makita sa kanilang mga mata. So, hindi nila makikita yung ibang mga moves na uh, tactics. Okay, so kapag nag-move dito yung white king E one, so huwag niyong kalimutan ang rule sa check. Sa check. So marami kasing nagtatanong uh, kung ano daw yung mga rules sa chess dahil uh, sinasabi ko dito sa aking page na uh, bago kayo matutong maglaro ng chess, mag-aral muna kayo ng rules of chess. Lahat ng games ay mayroong rules of the games. So, ang chess ay mayroon siyang rules. Uh, yung isang player ko na si Randall Peralta, alam niya yung mga rules sa chess. Dahil marami yan siyang natutunan dito sa akin tungkol sa rules ng chess. So, karamihan sa mga beginner at saka intermediate player, hindi yan masyado nila alam yung ibang rules sa chess. So, for example, yung rules how to castle. Ayan, maraming hindi nakakaalam yan. Kasi kahit naglalaro sila ay nagtatanong pa uh, ano yung uh, move Ano yung gagawin kapag uh, ano, illegal move yung kanilang uh, moves. So, ibig sabihin, pag ikaw ay nagtatanong sa ibang mga player kung bakit illegal yung ginawa mo or nag-illegal move kay result yun dahil hindi mo alam yung rule sa chess. Dahil kapag alam mo at sinunod mo yung rule sa chess, so hindi ka magkaroon ng illegal move. So sa check ay mayroong rules. Uh, ito hindi ito alam ng ibang mga player. Akala nila pag check ay itutulak agad ang yung king. So according sa rules ng chess, kapag ang king ay check, kailangan ma-remove ang check. Yun ang rules. Kailangan ma-remove ang check. So bakit uh, uh, kailangan ma-remove ang check? Kasi ayon sa rules ng chess, kapag hindi mo na-remove ang check sa king, okay, so ulitin natin. Kapag ang king ay check at hindi mo na-remove, ma-remove ang check, ibig sabihin na ang king ay checkmate. So, kailangan ma-remove yun ayon sa rules ng chess. Dahil kapag na-remove mo yung check, so ibig sabihin, hindi ka pa natalo. Okay, so tingnan nyo ng mabuti. Mayroong tatlong paraan na dapat mong gawin kapag check yung king. So rules din yan, hindi yan alam ng ibang player. Kasi karamihan sa mga beginner, intermediate, kapag check ang king, ay magmo-move agad ng king. Kasi yun ang narinig nila, kapag yung king ang check ay na-check, kailangan mong i-move yung king. So hindi yan. Tatlong uh, paraan yan. Uh, move your king. Ang next ay capture the checking piece and blockade or block the check. So, karamihan yung alam nila yung rules lang na move your king. Okay, so dito ay dapat sa tatlo na yan ay alam mo kung ano yung mas better na move. Move your king, block the check, or capture the checking piece. So, kung itulak mo yung king, so talo ka dito dahil na-capture yung rook. One rook down yung uh, fight. So, meaning losing material. So, kapag losing material ka na sa game, medyo mahirapan ka na dyan man ma-recover yung losing material. So, yung gagawin mo na lang, pag ikaw na naman lamang ng material, ay kailangan mong makipag-trade-trade.
Kung saan dyan na pwede ka makipag-trade, makipag-trade ka para ma-reduce yung material sa board. Para madali lang, ano, gawin mong simple yung position para wala nang counter attack yung kalaban. So, if capture, capture, and then wala nang uh, check uh, uh, dito. So, pwede siyang mag-move ng knight para depensahan yung kanyang bishop. So, yan po ang tinatawag na tactics. Isa sa pinaka malakas na move sa uh, chess.